Kapag ang paglipad ng himpapawid ay itinuturing pa ring isang pakikipagsapalaran, ang piloto ng mail delivery na si Charles Lindbergh ay nangangarap ng isang pinakadakilang ng hamon.
When flying by air was still considered an adventure, the mail delivery pilot Charles Lindbergh dreamed of a greater challenge.
Challenge. He wanted to be the first to fly across the Atlantic in one flight.
Nais niyang maging isang unang paglipad sa buong Atlantic sa isang paglipad.
My father.
Aba, ang aking ama ay medyo sigurado na maari ito, dahil siya ay mabilis na lumipad at siya ay nananatiling gising sa mahabang panahon at alam na ito ay kinakalkula na peligro. Ngunit naniniwala siya sa peligro.
In risk. There were those who had tried before Lindbergh to get across the Atlantic in one flight, and who had paid with their lives.
May mga pagtatangka ni Lindbergh na tumawid sa Atlantic sa isang paglipad at kung sino ang nagbayad sa kanilang buhay. Ngunit si Lindbergh ay hindi nag-aalala sa kanila, nais niyang mapagtanto ang kanyang pangarap.
But Lindbergh wasn't worried about them. He wanted to realize his dream.
Ang mga taga-suporta ng Saint Louis ay nagtayo sa kanya ng isang espesyal na dinisenyo na eroplano.
Saint Louis supporters built him a specially designed
The Spirit of Saint Louis was really a flying plane.
Ang Spirit of Saint Louis ay talagang isang malaking kahon na lumilipad, ibig kong sabihin na ito ay isang eroplano ay isinama kasama ang laway.
I mean, this was a plane that was put together with spit. It was made of cloth and piano wire, and, and it was painted over with, with dope, a kind of lacquered silver paint.
Ito ay gawa sa tela at piano wire at pininturahan ito ng dope sa isang uri ng pinturang pilak na lacquered. Ito ay may kantab na makina sa pinakamahusay.
Uh, a flimsy machine at best.
Walang naniniwala na ang dalawampu't limang taong gulang na piloto ay magagawa ito. Tinawag na mga pahayagan ang maliit na eroplano na Lucky Lindy. Kahit na sa umpisa sila ay maswerte. Ang Spirit of Saint Louis ay nagawang magtaas ng landas bago maglagay ng isang balakid sa dulo. Talagang hindi niya gusto ang pinangalan ng Lucky Lindy. Sinabi niya na ang paglipad na ito ay may kinalaman sa swerte. Ang paglipad sa kahabaan ng baybayin ay naging maayos ta ang Lindbergh ay nasa itaas ng Newfoundland pagkatapos siya ay lumipad sa bukas na dagat.
The flight along the coast went smoothly. Lindbergh was seen above Newfoundland. Then he flew over the open sea.
Gayunpaman, mayroong isang bagay na hindi gaanong naisip ng piloto, manipis na inip sa likod ng dashboard.
However, there was something the audacious pilot had underestimated: sheer boredom behind the dashboard.
Makalipas ang labing walo na oras ng makinang walang pagbabago na ugong, ang panganib ay makatulog siya.
After eighteen hours of monotonous engine hum, the danger was that he would fall asleep.
Pwede ba siyang hawakan at manatiling gising?
Could he hold on and stay awake?
Mahigit sa tatlumpu na oras ang paglalakbay na may pagtatapos na hindi kalayuan.
More than thirty hours into the journey, with the end not far off.
Si Lindbergh ay lumilipad na sa ibabaw ng kontinente, at pagkatapos ng finish line ng Paris.
Lindbergh was already flying over the continent. And then, the
Finish line, Paris.
Narinig ng buong mundo ang dakilang nagawa.
The whole world heard of the great achievement.
Ang lumilipad na kartero ay hindi ganoong nagpapaliwanag ng pag-akit.
The flying postman had not expected such a claim.
May listahan siya sa kanya kung ano ang gagawin niya nang siya ay makalapag at sinabi, isang makahanap ng panuluyan upang tawagan ang ina.
Had a list with him of what he was going to do when he landed, and it said, it said, one, find lodging, two, call mother.
Tens of thousands thronged the Paris airstrip to celebrate the hero.
Sampu-sampung libong dumadaloy sa airstrip ng Paris upang ipagdiwang ang bayani. Wala sa kanya ang naghanda sa kanya para sa pagtanggap sa Paris at binago nito ang kanyang buhay sa ilalim.
Nothing ever in his life had prepared him for the reception in Paris, and it changed his life completely, I think.
The whole of Paris wanted to see the man who had crossed the Atlantic Ocean first.
Nais ng buong Paris na makita kung sino ang unang tumawid sa Atlantic Ocean. Ta ang lumilipad na kartero ay biglang naging isang artista.
The flying postman suddenly became a star.
Ang kanyang buhay ay isang bukas na libro, nagtataka ang lahat tungkol sa kapanganakan ng kanyang anak, hindi nagtagal alam ng lahat kung paano siya tumingin sa lalong madaling panahon. Noong gabi ng unang Marso, nineteen thirty-two, natagpuan ng nurse ang walang laman, nawala ang bata.
The evening of the first of March, nineteen thirty-two, the nurse found an empty cradle. The child had disappeared.
May matinding pagkabigla at kakilakilabot at kawalan ng paniniwala, nang makita niyang walang laman ng kuna ng bata at wala na siya.
There was tremendous shock and horror and disbelief when she found that her child's crib was empty and that he was gone.
Ang mundo ay pangalawang kwento ni Lindbergh, ang pinakadakilang paghuli ng pulisya sa tagasunod ng kriminal na kasaysayan.
The world had a second Lindbergh story. The greatest police hunt ever in criminal history followed.
The
Kidnappers demanded a fifty thousand dollar ransom.
Hiningi ng mga kidnapper ang limampung libong dolyar na pantubos. Hindi nag-atubiling si Lindbergh, sinunod niya ang mga kahilingan ng kidnapper.
Lindbergh didn't hesitate. He followed the kidnappers' demands. He turned up with the ransom in a cemetery.
Lumingon siya kasama ang pantubos sa isang sementeryo. Ngunit sa halip na isang malaya, malusog na bata, natagpuan ang bangkay ng batang lalaki.
But instead of a freed, healthy child, they found the already dead body of the boy. The child had not survived the night of the abduction.
Ang bata ay hindi nakaligtas sa gabi ng pagdukot, ito ay pinatay, hindi kalayuan sa bahay ni Lindbergh.
It had been killed, not far from Lindbergh's house.
Kailangang magkaroon ng isang pakiramdam ng pagkagalit na ang ganitong mga bagay ay maaaring mangyari sa bata, isang inosenteng bata.
There has to have been a sense uh, of outrage that such a thing could happen to a child, absolutely innocent child.
Two years later, a banknote marked at the kidnapping appeared at a gasoline station.
Pagkalipas ng dalawang taon ng isang salaping papel na minarkahan sa pagdukot, lumitaw sa istasyon ng gasolina.
The serviceman wrote down the license plate number of the car.
Isinulat ng taong serbisyo ng numero ng license ang plaka ng kotse.
The car belonged to a German immigrant.
Ang kotse ay kabilang sa isang Aleman na imigrante.
The police arrests Bruno Richard Hauptmann.
Inaresto ng pulisya si Bruno Richard Hauptmann. Matapos ang dalawa at kalahating taon ng hindi matagumpay na investigasyon, sila ay nasisiyahan na makahanap ng isang tao kung kanino nila masisisi ang krimen.
After two and a half years of worthless investigation, uh, they needed someone. They needed a scapegoat. And with Richard Hauptmann, they had the ideal scapegoat.
Si Richard Hauptmann ay isang perpektong sinangkalan, siya ay Aleman na imigrante sa oras mayroong isang malakas na pakiramdam kontra Aleman sa Amerika.
He was a German immigrant in the United States at a time when there was enormous anti-German.
Itinanggi ni Hauptmann ang lahat maging ang mga pulis ay natagpuan ng pantubos sa kanyang garahe.
Hauptmann denied everything. Even when the police found the ransom in his garage, he said that he had received the money from a dead friend.
Sinabi niya na natanggap niya ang pera mula sa isang patay na kaibigan. Totoo silang nagdidikta sa kanya kung paano baybayin ang mga salita.
They actually dictated, told him how to spell words.
At pagkatapos ang mga sinulat na ito kung saan sinabihan siya na bumaybay ng pamaling mga salita sa isang natatanging paraan ay ginamit laban sa kanya upang subukan upang makilala siya o kumonekta sa kanya bilang isang kidnapper.
And then these writings where he was told to misspell words in a unique way was used against him at the trial to identify him or connect him as being kidnapped.
Matindi sa silid korte, naghahanap ba sila ng punong guro o ginawa lamang ang isang sinangkalan?
Stress in the courtroom. Were they looking for the principal, or did they want only a scapegoat? The final statement was made by Lindbergh himself.
Ang pangwakas na pahayag ay ginawa mismo ni Lindbergh, naalala niya ang tinig ng sospek taon matapos ang pera ng kamay.
He remembers the voice of the suspect years after the money handover.
Ano ang hindi niya sinabi sa hurado?
What he did not tell the jury, what he did not tell the court, what was concealed by the prosecution was that Lindbergh had testified under oath to a grand jury before the trial that he could not identify the voice.
Ano ang hindi niya sinabi sa korte? Ang itinago ng pag-uusig ay nagpatotoo si Lindbergh sa ilalim ng panunumpa sa isang grandeng hurado bago ang paglilitis na hindi niya makilala ang boses. Ngunit si Richard Hauptmann ay patay, siya ay isang patay na tao mula sa puntong iyon sa kaso.
Richard Hauptmann was dead. He was a dead man from that point.
On in the case.
Si Richard Hauptmann ay hinatulan ng kamatayan.
Richard Hauptmann was sentenced to death.
Kung si Hauptmann at ang kanyang isipan ay nagkasala ng bahagya, sapagkat sinabi sa kanya ng pulisya, ito ay pagkatapos ay magiging isang maikling hakbang upang maging makatwiran at gawing mabuti at sabihin, mabuti. Ayos lang ang katotohanan na lilay man ang katotohanan at kaunti. At sabihin, ayos, ano ang pinsala sa akin na sinasabi, ito ang tinig.
He's saying it was the voice.
Ngunit gusto ni Lindbergh na kalimutan, naglakbay siya patungong Europa, bigyan niya ang kanyang oras sa Germany upang pumili.
But Lindbergh wanted to forget. He traveled to Europe. He spent his time in Germany by choice.
Napahanga siya ng bansa dahil gumawa sila ng maraming mga eroplano.
The country impressed him very much because they produced so many planes.
Pagdiriwang at iginawad siya ang pinuno ng Nazi, ang espada ay regalo ni Göring, ang mariskal ng imperyosong Aleman.
The Nazi leaders celebrated and awarded him. This sword was the gift of Göring, the Marshal of the German Empire.
Ang lahat tungkol sa Nazi Germany ay tila gumana para sa kanya, kaya't sinimulan na rin niya ang paghuhuli sa bahay, mariing itinuturing niyang naninirahan sa Berlin. Sa Germany, ta ang kapangyarihan ng takot, sa unang sinagoga ay sinunog, nang maglaon ay sinunog ni Hitler ang buong Europa, inatake niya ang Poland noong Setyembre, nineteen thirty-nine.
In Germany, terror ruled. At first, synagogues were put on fire. Later, Hitler put whole Europe on fire. He attacked Poland in September nineteen thirty-nine.
Lindbergh returned home, and what he said was shocking.
Bumalik si Lindbergh sa bahay at ang sinabi niya ay nakakagulat. Ginawa niyang responsable ang mga Hudyo sa paglapit sa digmaang pandaigdig at sinabi sa Amerika na ito ay hindi nito negosyo.
He made the Jews responsible for the nearing World War and told America that it was not its business.
Alam ba niya ang ginagawa niya?
Did he know what he was doing?
Lindbergh's own wife warned him not to give that speech, not to mention the Jews like that.
Pagkatapos ng mga sariling asawa, binalaan siya na huwag ibigay ang pagsasalita na iyon, hindi sa banggitin ng mga Hudyo na ganyan. Hindi napopoot ni Lindbergh ang mga Hudyo, hindi siya panatiko, mayroon siyang mga kaibigan na mga Hudyo.
Lindbergh did not hate Jews. He was not a bigot. He had friends who were Jews.
Sa kabilang dako, naniniwala siya na ang mga Hudyo ay medyo naiiba.
On the other hand, he believed Jews were somewhat different.
Gamit ang mga pangungusap na ito ay nakalutang sa kanyang prestihiyo. Ipinakita niya na nakinig sa kanya, ngunit sinabi niya, siya ay tao na kailangang makinig sa kanyang sarili.
He should have listened to her. But she said he was a man who had to listen to himself. That's who he was.
Iyon ay kung hindi niya nagawa na hinding-hindi siya makarating sa Paris.
If he hadn't done that, he never would have gotten to Paris.
Paris.
Ang tao na lumipad sa buong Atlantic Ocean ay gumawa ng kasaysayan.
The man who flew across the Atlantic Ocean made history. But he could not handle the subsequent glory.
Ngunit hindi niya mahawakan ang kasunod na kaluwalhatian.